Ano nga guys, meron tayong lalapangin ngayon guys habang naiipit tayo sa katrapikan dito sa N A I A Terminal three. So ito yung napakasarap guys na pagkain Japan guys, pagkain Hapon. Omigiri ang ta Onigiri.
Oni onigiri. Onigiri.
Onigiri, yan.
Oh, salmon flavor.
So, salmon flavor to guys. Sobrang sarap nito kasi napapanood ko lang to guys sa T V guys, eh, sa YouTube napapanood ko lang guys, no. So ngayon, tikman na natin guys. Husgahan na natin kung ano ba talagang lasa nito. So ito na nga guys ang kalamnan. So tikman natin guys. So ano daw to, salmon guys. Tikman natin. Ayan, sarap guys ng salmon, lasang-lasa. Ang sarap. Sarap ng seaweeds guys. Favorite ko kasi itong seaweeds.
Oh, ito na. Oh.
Yan. So grabe yung sarap nito guys. Talagang nilamnam ko ng maayos guys. So dinanamnam natin guys ng maayos tong sarap nito guys. So grabe.
Pata-
Sarap guys.
Hmm, sige na.
Salmon. Salmon yung laman niya sa loob guys. Sobrang sarap. Favorite salmon guys. Paborito ko ang salmon.
Uuwi ito mga kaibigan ko, ha.
So naubos ko na.